Hello guys, isang magandang araw po muli. So, nandito tayo ulit sa aming munting tahanan guys, para ayusin po yung mga pintuan. So, magpapabarnish po tayo ngayon. At nandito po nga, bali tatlo yung pintuan na papabarnisan po natin. So, yung dito sa likod, ayan, naumpisa na po na ako, no, yung first coating ng varnish. So, naunti-untian din po namin guys kahit papano, kahit na may mga pinagdadaanan po kami, ay unti-unti lang po na nag-i-invest po kami dito sa aming munting tahanan. So, ito yung kwarto po na may pintuan na. The first coat na din po yan ng varnish. So, hindi ko po siya binablog guys para ipagyabang, but to inspired po ano, na kung magtitipid po tayo ay may patutunguhan po talaga yung income po natin kahit maliit. So, sobra akong hanga kay Mrs. kasi from the start siya na po yung talagang nagkuhan dito. <laughs> Nagpursige na maitayo yung bahay na ito. At kahit paunti-unti, naalala ko pa noon, pag may pera siya na naipon, bumibili ng 1,000 hollow blocks. Or minsan kahit 200, 100, hanggang sa nabuo nga namin siya guys. Maraming taon din po yung lumipas bago naging ganito na po yung style po niya. So ito nga po yung pinagsisikapan din namin ngayon, yung dito sa may kusina, para malagyan po ng tiles. Yan po yung dahilan kung bakit pumasok siya na mag-alaga ng bata para matapos na po yan. And dito yung bintana na lang din na isa dyan, ang kulang. At ayan, medyo okay na po siya guys. May kaunting problema lang dyan kasi may mga ilang tulo kasi may mga planggana <laughs> tayo na naka dyan guys. So, pero all in all, medyo okay naman na siya. Kailangan lang natin ng pintura na lang, ano. Medyo matagal pang bubunin natin yan guys dahil naapektuhan nga yung kabuhayan ko. So mas hindi ako masyado nakakatulong dito sa bahay. So ayan guys, ang ganda na ng outcome. Thank you po sa ating magaling na nagagawa po ng mga pintuan. Si Sir Ed Farciano. Thank you so much sir sa pagtsatsaga niyo po sa naayusin po yung pintuan po namin. Yan, so yan po yung sa likod na guys.
Medyo nahirapan kami dyan kanina na buksan kasi nag-stack up po yung kanya, yung lock niya. So nakakatuwa lang guys na paunti-unti ay nabubuo po namin yung aming munting pangarap na tahanan. Hindi man siya biglaan, pero nakikita po namin yung improvement niya. So masaya kami na alam namin di namin ito magagamit ng matagal. Pero masaya kami na maalala kami ng mga apo namin once na nandito na sila.